Merong dalawang pangunahing pinagkukunan ng lakas ng tao dito sa mundo. Ang isa ay yaong hindi natatakot pumatay at ang ikalawa naman ay yaong hindi natatakot umibig. Ngunit iwasan mo yung ikalawa dahil kapag sobra-sobra na ang pag-ibig, siguradong yan ang papatay sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang umibig ng buong wagas, nagpakita ng sobra-sobrang paghanga para sa babaeng pinakapapangarap. Ngunit napakasakit isiping mas ninanais pa rin niyang maging kriminal kaysa tigilan na ang pag-ibig na sa kanya atay di na iniaalay. Ang kwento ng paghanga at trahedya sa buhay pag-ibig ni na Ruben Ablaza at Anabelle Huggins. Ako ang pag-ibig mo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, beke naman, pakipindot na din.